Posible raw maramdaman ang mas matinding epekto ng El Niño sa pagpasok ng 2024. Kaya ngayon pa lang, bumuo na ng National Action Plan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
77% ng mga lalawigan sa bansa ang makararanas ng potential drought ayon sa DOST.
Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni DOST Secretary Renato Solidum na 77% o katumbas ng nasa 65 probinsya sa Pilipinas ang posibleng makaranas ng drought.
Moderate to severe drought conditions are likely from February to May 2024. And by end of May, there would be 77% of the provinces of the country will have potential for drought. That would be around 65 provinces, and 7% potential for dry spell, or around 6 provinces.
Malakas daw ang indikasyon ng El Niño na maihahalintulad sa naranasang tagtuyot sa bansa noong 1997. Kung hindi mapaghahandaan, agriculture sector daw ang isa sa pinakamapupuruhan.
We have to make sure na pag food ang maapektuhan, dapat ample ang supply kasi baka makaapekto din sa mga pricing, di ba? So that is the critical thing.
Dahil dito, bumuo na ng National Action Plan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
The plans are subdivided into 5 sectors: water security to ensure sufficient water supply, food security to make sure that there is stable supply of key food commodities, income losses are minimized, and access to affordable food would be expanded. On the energy security, power interruptions should be minimized.
Mayroon ding magbabantay sa health sector para maiwasan ang outbreak ng iba't ibang mga sakit at public safety para naman maiwasan ang fire incidents o sunog sa panahon ng El Niño.
Sa ngayon, nag-propose na rin ng budget ang concerned government agencies. Mayroon namang sariling pondo at quick response fund ang mga ito na maaaring magamit. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.